Sino na naman yung pinalit mo, Naoya?
Yun lang.
Akala ko ba ikaw yung pinakamalakas? Hoy, Naoya Inoue. Huwag kang matakot kay Quadro Alas, ha? Parang ano mo na, pinapalata mo na talaga na natatakot ka talaga sa akin. Pinapalata mo na talaga na natatakot ka talaga sa akin.
Hingi natin yan ng ayan si Quadro Alas, oh. Hingi natin kung ano yung masasabi niya tungkol <laughs> sa kalaban ni Naoya Inoue. Tol, aba, daming ano ah.
Uy.
Daming sombrero ah.
Oo, eh, mga sombrero ko.
Dami yan ah. Lahat ba may sombrero na?
Siguro.
Order na.
Order na kayo.
Eh, tol, may tanong ako sa'yo, tol.
Oh, ano?
May ano ako sa'yo ba? Ano yung masasabi mo sa <laughs> kalaban ngayon ni Naoya Inoue? Parang nakahanap na naman ng kahit sa ano ah, yung parang mamahinang nila lang ba?
Ah, Naoya. Oo. Sino na naman yung pinalit mo, Naoya? Ha?
Yun lang.
Akala ko ba ikaw yung pinakamalakas? Eh, yung pinalit mo sa kalaban mo, hindi naman natin kilala yun. Sino ba yun? Aba, tika.
Iyon.
Nagka, ano na tayo ah.
Kabistuhan na.
Nagkabistuhan na tayo ah. Aba, tika. Hoy, Naoya Inoue, hindi ikaw ang tunay na malakas. Yan oh. Naghihintay lang ako sa'yo kung kailan ka kakasa.
Nakakano no, nakapanghinayang no kasi siya yung pinakamaangas eh. Tapos yung kalaban hindi kilala.
Sino na naman yung pinalit mo?
Grabe, nakapanghinayang no.
Ah.
Parang nakawalang bilib no. Kasi namimili lang siya ng makalaban eh.
Oo, wala talaga yan. Hindi talaga yan totoo na malakas.
Walang
Kasi kung ikaw ay totoong malakas, wala kang pinipiling kalaban. Kagaya ni Quadro Alas, kahit sinong kumalaban sa atin, palag talaga. Wala talaga tayo inaayawan na kalaban. Eh ngayon, si Naoya Inoue, eh nagkahidbat lang yung kalaban niya. Eh, yung pinalitan parang ano ah, hindi naman natin kilala yun ah.
Pinalitan ka agad eh. Nakakahiya talaga si Naoya Inoue.
Sino ba yun?
Nakakahiya na talaga si Naoya Inoue. Bistado na yung mga galawan nila eh.
Wala talaga.
Di ba? Eh, hindi, wala nga sa top yung kalaban eh.
What?
Parang 500 pa ata. Top 50.
Ilan na yata yung laban ng kalaban nun eh.
Marami-rami din pero siguro mga 20 plus. Pero kahit naman sabihin natin maraming
Wala pa yan. Hindi pa yan hinog.
laban pero hindi nga natin kilala. Yun lang yung ano eh.
Hoy, Naoya Inoue. Huwag kang matakot kay Quadro Alas, ha? Parang ano mo na, pinapalata mo na talaga na natatakot ka talaga sa akin. Hmm? Kita tayo. Abangan kita.